Yun guys, yung kasama natin. Ha, ta, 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 sige. Ayos guys. Ayun guys, landed. Medium setup. Ayos, 3 kilos to. Ikaw ang bato dyan oh. Kuya, ikaw ang bato dyan. Bad, bad. Alas. Pwede ba nila? Tapos parang may reserba. Nata, nagbuso ah. Oh. Gapot mo kuya. Puso. Lord, kahit igisa lang Lord. 20 kilos lang. Bahala ka na sa amin Lord. Ugari, babalik ka ba na masakitan kita. Tadi kita ning ano, ilaw. Ilaw, tapang payo. Di man pwede labuhon. Lord. Isa lang po, Lord.
Yung guys, mabilis na FG nut guys kasi golden hour to eh. Alas 5 na ng hapon. Kailangan mabilis yung FG nut natin guys kasi naghahabol tayo ng oras. May sira na kasi yung ano natin. May tama na yung leader ay yung main line natin. Mag-iisang taon na kasi hindi ako nagkapalit ng ano, FG nut. Ganito ang lock ko guys, tatlong ikot dun sa main line. Ay sa main line tsaka sa leader line. Tatlong ikot yan. Yan. Yan ang lock ko guys. Kahit mas maganda mga 5 para sigurado na hindi matatanggal. Mabilis ang FG nut ko yan guys. Ayan guys, higpitan natin dito. So, sumisigaw yung kasama ko dun ah. Kapiso na naman siguro yun. Nakahuli na siya guys ng isa. Si Boss Normax. Isa pa para sigurado guys.
Ano to, 100 LB to guys na gamit kong ano, main line. Tapos yung leader line ko ano, 150.
Yun guys, yung kasama natin. Ayun guys, si Norman guys. Fish yung kasama natin guys. Alalayan natin guys, yung kasama natin. Di ka maghugot ng usay. Ay na. Huwag mo naman ng usta-usto. Hat boss, bukas. Hila mo. Lock. Lock, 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 lock. Lock mo. Yan. Hay na. Magtuwa ka ng date. Magtuwa ka ng date. Gabuag na. Hay na munta. Pag ganun mo. Kasi di ta sigurado ang line ta. Hay na. Takula. Hay na. Kaya ka na boss. Hayat. Ah, sige, sige, sige. Ikaw lang magda. Hay na. Hugot ka, hugot ka. Hugot hindi. Lalaruin natin yan, boss. Last na pitik yan, last na pitik yan. Hayaan mo lang. Hugot mo hindi. Sige, di yan pagpailo mo. Hatat, sige, sige, sige. Tugak, tugak. Sige, sige, unat, unat. Sige, sige lang, sige lang. Hatang, papunta doon sa kaibong. Hayaan mo lang siya. Sayang yan eh, pag napatod yan. Hay na.
Ay na. Ha, di, pag bukas, bukas bilarm, bukas, bukas, magbukas ang bilarm. Ay na. Ay na, ay na. Di yan, okay lang yan. Ay na. Sino ibong? Uya, uya. Ah, tutro. Mautro pa yan. Bukas bilarm, pagkahasikat sa bato, bukas si bilarm. Nakagalgay. Ay na. Papunta yan dito. Ha? Nagbukas ka bilarm. Bukas ka bilarm, boss. Punta ka na dito. Unat mo na dito. Ha, tete. Di ka punta dito, pagpunta dito. Ha, ta, tige. Ayos, guys. Ayun, guys. Landed. Medium setup. Ayos. 3 kilos to. Ayun, guys, yung kasama natin si boss.
Nakagat na, sala.
Oh.
Nagabot ako sa imo, tapos pag ko kinagat na no.
Oh. Smile ka, boss, smile. Ayan, si Boss Normax, nakalanda naman. Dito kami sa Shark Fin Island, guys. O, pahala ka na kaan. Nakalanda siya, guys. Tayo, zero pa lang, guys. Boss, taas mo.
Oh, lakas ng dagat, bes ah. Grabe sakripisyo to, boss.
Pero kung huya kita mo, paano pa man ano?
Oo. Napatago lang kita.
Sige na kita magahan.
Paldo to si...
Kaya daw, boss, sige na kita magahan.
Oo, ikaw ko na yung katulugan na pwede dito. Uwi na mapaaga.
Sa ibo, sa likod nito.
Oo. Magmagusog, gibong ko yun. Yung kaya mo, boss, isuot mo.
Day.
Hindi ko isuot to. Huh. Ma-life jacket na ako. Ano, boss? Duwang saray lang, boss, ang isuksok ko niya, boss. Yan duwang ayog lang kan.
Paldugi si Boss Normax. Ang Boss Normax, paldugi. Wala eh, ganyan talaga ang buhay. 30-30 lang. 3 kilos yan. Masobra na lang yan. Guys, langoy kami guys. Mas 6:30 na. Paalis pa lang kami sa spot eh. Langoy kami ni Boss Normax. Boss, taas-taas mo tayo. Boss, yung ano boss, tandaan, malabog. Yung ilaw, sa ano. Wala ya, boss ah. Yan ko to. Pinalagi kami sila ito. Kuya kami naawat eh. Ano boss, kaya mo sila? So, trauma ba kaya kung ilaw na maliwanag boss? Mas maliwanag dito. Kaya man ako eh. Ikaw na duman ka. Maliwanag na sa imong yan.
Si Jerome na, ano, ilaw magayon eh. Liwanag.
So guys, ang lakas ng ulan guys. Kanina pa kami babiyahe, pauwi. Hindi ko na makita yung daan, oh. Sobrang lakas. Nilalamig na pati ako. Ayun guys, pauwi ka pala kami guys. Galing kami sa fishing. Hindi ko nagamit yung pakpak ko ngayon guys kasi umuulan eh. <laughs> Kaya hindi ko magana, baka mabasa yung pakpak ko. Kaya ngayon, nagmotor kami. Ayan guys, makikita po kami dito guys sa Las Vegas. Ayan guys. Hindi, bus yung bus. Ayan guys, nasa lubong na namin yung bus. Ayan lang Katniss, guys. Paldo! Ay na. Hindi ko na makita yung daan guys. Lakas ng uran. Danit. Mahapdi guys, sobrang lakas ng ulan. Tapos bigat yung bagsak ng ulan. Guys, nakabiyahe pa rin ako guys. Medyo malayo pa.